Guys, gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano kaganda dito sa aking mansyon. Okay, ipapakita ko sa inyo yung aking mini falls. Yan po ay matatagpuan dito sa Pampanga. Okay, ngayon, susunod, ipapakita ko ulit sa inyo kung gaano kaganda dito ang aking kaharian. Dito ko dinadala ang aking mga babae. Kasi tahimik lang ako pero meron akong isang daang babae na iba't ibang lahi. Dito ko yan dinadala sa aking kaharian. Ayan, makikita niyo yan sa aking bandang likuran. Yan ay aking tinatawag na pulang kaharian. Ganun ako kayaman. Okay? Ngayon, tahimik lang ako dito sa social media. Pero ngayon, eto na ata yung pagkakataon na ipapakita ko sa inyo kung gaano ko kayaman. Dito sa aking bandang likuran, dito ko, yan, naglalaro ng aking golf. Alam niyo yung golf na yan, pero sa amin lang, ay boss.
Boss, boss, okay na po yung ano, yung pagkain, yung dinner.
Ah, okay na po boss?
Oo, luto na.
Okay, sige po boss. Meron na po ba dong mga beef, beef uh, pares?
Okay na, boss. Naasikaso na lahat.
And uh, yung pinakamahal na beef, yung expensive in the whole world, Wagyu beef. Meron na po ba kayong hinanda doon?
So, dadagdagan niyo pa yung order.
Idadagdag ko pa. Lahat doon na sa freezer, lutuin nyo na yon.
Sige, boss. Copy, boss.
Nagkakahalaga ng ilang milyon yon?
two point five million, boss.
two point five million. Ihanda yan, mga bata. Ayan po guys.
Sige, boss. Sige, boss. Salamat, boss. Salamat.
Okay, sige, walang problema. Ganun po guys, di ba? Nakita nyo naman pati waiter ko ang gwapo, di ba? Kasi dito sa aking resort, hindi ako naglalagay dito ng mga pangit na pagbumuka. Di ba? Kasi ako talaga tahimik lang ako, pero gusto ko kasi low-key lang ako dito sa social media. Eto guys, gusto ko lang i-like sa inyo yung mga braces ko na yan. Bawat isa dyan nagkakahalaga ng sampung milyon. <laughs> Ipapakita ko sa inyo ngayon kung gaano kaganda yung aking rest house. Yan. Rest house ko lang pa lang yan guys. Okay? Iikot ko pa kayo dito kasi hindi lang yan.
Boss, boss.
Ay boss.
Yung ano, yung chopper nyo daw po, may magpa-parking kasi.
Ah, magpa-parking?
Apo, pakilipat na lang po.
Okay, sige. Ay, sabihin mo na lang dun sa isa kong uh, boy na ira, ilipat na lang din pati yung eroplano ko dun, ha?
Sige, boss.
Kasi uh, may lakad din ako mamaya. May ka-meeting ako.
Hindi, boss, kung gusto nyo mabilis na ano, transaction, bayaran nyo na lang yung kotse ng magpaparada.
Aha. Ah. Oh, sige, oo. Para at least hindi na ako maistorbo. Kasi dito ngayon, mayroon na ng mga manonood ako dito ng mga mayaman ito mga kliyente ko eh.
Sige, boss. Sige, boss.
Okay, salamat ah, boss ah.
Copy, boss. Copy. Salamat, boss.
Ah, yung cheque mo, ah, kunin mo na lang doon mamaya sa isang maid natin, sa yaya.
Copy, copy.
Oo. Bali, magkano nga yung sahod mo dito sa akin isang araw?
three seventy-five million.
three hundred seventy-five million.
Ganun ako kayaman.
Boss, okay lang po ba na pa-blurred na lang po yung mukha ko kasi baka ano, mapanood ng mga ano, eh, utangan ako eh.
Ay, boss. Ah, sige pa, boss. Okay, sige, sige. Walang problema dyan tayo dyan, boss.
Sige boss, salamat po.
Okay, guys, ngayon, ah. Ganun niya lahat ng tao ko dito sa aking resort. <laughs> Milyon ang sinasahod bawat araw. Okay? Tapos ngayon, akala nyo pipitsugin lang ako pero tahimik lang ako. Ipapakita ko ulit sa inyo ngayon yung isa ko pang swimming pool. Okay? Eto guys, oh. Ayan. Yan. Okay? Nakita nyo naman siguro kung gaano kaganda at karami yung swimming pool ko dito. Dito ulit guys sa aking bandang likuran. Eto, ipapakita ko ulit sa inyo yung aking isa pang rest house. Ayan guys, so yung building na yan. Ayan. Ganyan ako kayaman. Ano ba? Ha? Tahimik lang akong tao pero gusto ko lang kasi tahimik na buhay. Okay? Eto pa. Kasi hindi ako nagmamayabang sa inyo ah. Gusto ko lang talaga ipakita kung gaano kaganda yung mga view dito at kung gaano kalawak yung lupain ko dito sa Pampanga. Okay, ngayon, ipapakita ko ulit sa inyo yung dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, yung mga pool ko. Ganyan. Yan guys, yan yung mga pool na pinagliliguan o pinagtatambayan ng aking mga babae. Ganun ako kalupit. Hindi ako sa nagmamayabang pero yun naman talaga yung totoo. Meron naman talaga ako nito. Ha? Sa susunod ah, kung meron kayo ipagmayabang sa akin, ha? Sisiguraduhin nyo na mas mayaman kayo sa akin. Ganun ako kayaman. Okay? <laughs> Baka naisip nyo, ay, ay, tol.
Tol, tol, tol. Kala ko ikaw yung ano namin, yung yung kausap namin dito na nangupahan dito ba sa mansyon namin.
Ah? Ah?
Ikaw pala yung bagong boy.
Ah, ako pala yung, ay, ako yung bagong boy.
Tawag ka ni boss, tawag ka ni boss.
Ah, tawag ako ni boss.
Yung garden daw, linisin mo.
Ah. Ah, dito sa bandang kabila.
Oo, kala ko kayo yung ano namin eh, yung customer eh.
Di, nili, nilinis ko na. Nilinis ko, nilinisin pa, may,
Mas, mas mataas pa pala yung position ko sa'yo eh. Kasi ako dito, floor manager.
sige. Ah. Ah, floor manager, si.
Ikaw, garden manager ka lang.
Sige, boss, linisan ko muna, boss. Sinsya na po. Ah, ah, ah.